Travel and Tours. Brawner, nangakong walang mangyayaring kudeta hanggat siya ang A F P chief. Iyan ang mariing pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, General Romeo Brawner Junior, kasunod ng mga lumulutang na espekulasyon ng umano'y panunulsol sa militar na mag-aklas laban sa gobyerno. Sa harap ng mga isyong kumakalat sa social media at ilang balita ukol sa di umano'y destabilization plots, buo ang paninindigan ni General Brawner. Iginiit ni Brawner na nananatiling propesyonal at disiplinado ang hanay ng A F P at patuloy ang kanilang paninindigan sa konstitusyon, civilian authority, at rule of law. Buo rin aniya ang kanyang tiwala sa integridad at pagmamahal sa bayan ng mga sundalo, at iginiit na ang mga karaingan ng ilan ay hindi sumasalamin sa kabuuang pananaw ng institusyon. Babala ni Brawner sa mga nagpapakalat ng panggugulo. Sa huli, iginiit ng general na ang kabiguan sa politika ay hindi dahilan para targetin ang institusyong itinatag upang protektahan ang bayan. Malinaw ang mensahe ng pamunuan ng A F P, buo ang suporta nito sa konstitusyonal na pamahalaan at hindi ito basta-basta magpapagamit sa anumang kilusang magdudulot ng kaguluhan.